Yan. Tingnan naman natin ngayon. That's the first part of the sixth day. Ito na yung second part. Sabi, siguro, pwede natin assume siguro sa umaga nilikha yung mga yan. Medyo nung patanghali na, ito na. Then God said, sabi naman sa verse 26, let us make man in our image, according to our likeness. Wow. Yeah, gusto ko agad mapansin natin, ano. Then God said, di ba, sa mga simula, sa mga una, laging then God said, then God said, tapos nilikha na. Dito, may kakaiba tayong mapapansin. Sa paglikha ng tao, ay sabi naman dito sa grammar, then God said, let us. Take note of that, let us. Gawin natin. No? Eh, di ba, parang dito, singular ang God, ano, wala namang gods, no? Pero plural yung pronoun na ginamit. Yeah, yun yung sinasabi ko po na yung original Hebrew word na Elohim ay may plural sense. In the sense na hindi madaming Diyos, kundi merong more than one person sa Diyos. And in our concept sa Revelation of Bible, tatlong person, which is the Father, yung mismong God na binabanggit dito, no? The Son, the Word of God, na binanggit din sa John, Gospel of John, and the Spirit of God, na binanggit sa verse 2 nitong chapter 1 na to. Okay, so, and that's it. Parang they are conversing with one another, yung tatlong person, sa kanilang paglikha na ng tao. Bakit? Kasi tayo po, sa lahat ng nilikha ng Diyos, ang pinaka-special, ano, pinaka pataas. The crown, sabi niya, crowning point of God's creation ay ang tao. Bakit? Dahil we are created in His image, sa kanyang wangis. Sabi, according to our likeness. So, hindi po yung nakikipag-usap ng Diyos sa mga animals na nilikha niya. Kundi, dahil nilikha rin lang niya yung mga animals. Kundi, God is talking among the persons, ano, ng Godhead. So, yun po, ano. At, of course, nung ako po ay high school, I think fourth year, no? Doon sa parang religion class, ay ang claim ng iba, kahit nga nung religion teacher, eh, ang tao daw, ang highest form of animal <laughs> na nilikha ng Diyos. <laughs> Pero ako no, nagbabasa na ako ng Bible, nakakapakinig na ako ng Bible study, sabi ko, hindi naman po animal ang tao. <laughs> Ang tao ay tao, mankind, inaiba ang mankind sa animal kind, ano. So bukod, ano, hindi po highest form of animal ang tao, kundi special, most special creation ng Diyos, ang tao being created in the image of God. At ano ba yung image ng Diyos?
Well, may mga iba't ibang concept po na makikita tayo sa Bible. Pero dito, meron po tayong makikita mismo na parang expression ng image yun. Sabi dito kasi sa kasunod, let them have dominion over the fish of the sea and over the birds of the air and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So I think that's an expression of that image na merong capacity, bibigyan ng capacity ang tao na siya ang magro-rule o magdo-dominion, siya ang pinakamataas at parang commander, kumbaga, parang ano, siya yung may pamamahala sa iba pang naunang nilalang ng Diyos, yung mga animals, yung mga may buhay na nilalang ng Diyos. Kaya ipakita na natin, no? Excited na rin ako. Yeah. Sino nga ba ang unang tao? Si Adan at si Eva. Si Adam and Eve. Okay? And then dito makikita pa natin ano. So God created, sabi sa verse 27, so God, so yun pa rin, no? God, pero let us, and then our, no? Pero God, parang iisang Diyos, no? Na may nag-uusap ng mga persona. So God created man in His own image. Man, ano? Dito, parang singular man, pero humanity pala, ang parang mankind ang ibig sabihin noon. And in the image of God, He created him. Dito naman, ang pronoun ay pang lalaki o male. Kasi talaga naman, technically, logically, ang unang nilikha ng Diyos ay ang lalaki. Okay, at yun po ay i-recap ito kasi sa chapter 2. Siguro basahin ko ng konti, ano. Sabi dito sa chapter 2, ito, although madadaanan pa rin natin ito sa mga susunod na pagbubulay, sabi dito sa verse 7, then the Lord God formed man, lalaki, ano, of dust from the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. So una talaga nilikha on the sixth day, si Adan. And maybe on the later part of that sixth day, saka si Eva nilikha. Okay? Okay, so God created in His own image. In the image of God, He created him. Tapos dito, kasunod noon, ano, male and female, He created them. Yan na, plural na. Kasama na yung babae doon, no? Male and female, He created them. Okay, so and dito po, it's very, very clear na male and female lamang ang nilikha ng Diyos sa kanyang, sa mga tao, and even sa animals nga, male and female lang din para mag-reproduce sila.
Okay? Wala pong ibang gender o sexual gender. Gender ang mga nilikha ng Diyos sa bawat kind. Ano? Take note of that kasi may nagpupumilit po siyempre sa ating panahon lalo na na iba sila o pwedeng mix ang male at female o kaya ay babalik rin na lang ang kanilang gender identification. Well, gagawin na kasi may binigay po na freedom ang tao. Eventually, matatalakay natin sa tao kung anong gagawin niya sa kanyang buhay. Pero hindi po nababago noon ang truth, established truth na male and female lamang ang nilikha ng Diyos at yun din ang magpapatuloy na lalabas sa sangkatauhan at maging sa mga animal. Dalawa lamang po na gender, male and female. I hope mag-sink in po yan sa lahat sa atin ang mga nakikinig. Ano, ito po ang salita ng Diyos at ito, yan po ang authority, yan po ang binigay sa atin ng Diyos. Okay? Sabi diyan, then God blessed them. In follow-up to that, ano, kapag po binago natin yon, hindi natin tinanggap yon, dan po nagsisimula ang maraming problema sa buhay. Ano, at that just means na hindi po nagpapasakop sa disenyo ng Diyos yung ayaw tanggapin kung ano ang binigay niya o ano ang pinagkaloob sa pagsilang pa lamang. No? O paglilihi pa lang, eh, nandun eh, hanggang sa pagsilang. Okay, and then, so yun po yung expression ng image ng Diyos, ano, yung pamamahala, the capacity to rule or to have dominion, and kagaya din, ang ultimately, siyempre, ang Diyos po ang may dominion ng lahat. Siya ang lumikha. Pero, yung dahil may image ang tao mula sa kanya, na wala yung ibang nilikha, walang animal, sa tao binigay yung kapasidad o yung assignment na siya ang mamamahala, ano, sa iba pang mga nilalang niya. Okay? Kaya that's it speaks of very special creation ng tao. Then God blessed them, and God said to them, yeah. So it seems, you know, yung mga may hininga ng mga humihinga, breathing, kagaya ng mga animals, mga isda, mga ibon, meron binanggit lagi ang Diyos na pinagpala, ano, and pinagpapala ng Diyos yung mga may hininga, may mga humihinga, at lalo na siyempre ang tao. At ganoon din, ang disenyo, ang nais ng Diyos ay dumami siya. Be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth. Yan ang from the start, ano, yun ang original na intention ng Diyos sa kanyang paglikha, lalo na para sa tao. Kung isipin natin, ano, lahat ng mga nauna, Ang nilikha ng Diyos is in preparation pala for sa crowning glory ng kanyang creation. Walang iba kundi ang tao na nilikha sa kanyang wangis. And when we go to chapter 2 para sa konti, ilang mga detail pa sa paglikha sa tao, mas makikita natin, ma-appreciate natin yung talagang kakaibang disenyo ng Diyos para sa tao o plano ng Diyos para sa tao sa kanyang mga nilikha. Okay? And then, meron pang instruction ang Diyos na binanggit, ano? Sabi diyan, and God said, sa verse 29, "See," kausap niya ang tao, "I have given you every herb that yields seed," yung mga halaman, ano? "Which is on the face of all the earth." So it seems, yung lahat ng mga bahagi ng lupa ay may pinatubuan na ng Diyos sa mga halaman, ano? "And every tree whose fruit yields seed, to you it shall be for food." Yun. Siyempre, ang unang-unang kailangan ay pagkain, di ba? Para mag-continue yung buhay. At yun mismo ay galing sa Diyos ang instruction. Ang pagkain ng tao ay mga halaman na nagkakaroon ng mga buto, ano? At mga puno na namubunga na meron ding mga buto. Take note, yun po ang clear instruction ng Diyos kung ano lang ang kakainin ng tao. Sa simula po yan, ano? So, noon, it seems, pwedeng hindi pa kumakain ng mga tao noon ng mga animals, <laughs> kundi mga plants lang at mga bunga ng punong kahoy, okay? So, and I believe, yun po talaga ang disenyo ng Diyos para sa tao. Ano? Dahil, sabi nga ng iba, kaya nga yung ngipin natin, eh, diretso lang, hindi kagaya sa animals, may mga pangil, ano? Kahit nga pala sa ano, what I mean is, kahit pala sa animals din, eh, ganun lang din ang pagkain nila actually eh. Kasi maaamo pa po yung mga animal noon, ano? Sabi dito, and also, verse 30, "To every beast of the earth, to every bird of the air, and to everything that creeps on the earth, in which there is life, I have given every green herb for food. And it was so." So, the same lang din, ano? So, of course, more on sa mga plants sila kasi hindi man lahat ng mga animal ay makakaakyat din sa puno para kumuha ng mga bunga nito. Pero basically, parang the same lang din ang pagkain ng tao. Ang pagkain ng mga iba pang nilalang na may buhay. Okay? That implies lang, ano, para sa akin na sapat yung mga nutrients o sustansya na makukuha ng tao at mga animals sa mga puno at mga halaman. Yun ang mismong provided ng Diyos. Parang there is no need for meat, kumbaga, o sa ibang meat, para sila ay mag-continue, ano, na <laughs> mabubuhay sila ng matagal, ano. Pero sa ating panahon, iba na siyempre, ano.
At to the point yan na talagang kahit na yung tinatawag na mga exotic food na parang hindi naman talaga dapat kinakain na rin ng tao. No? Halimbawa, yung mga insekto, o kaya ay ahas. Iba pa, ano, siguro, marami pa kayong mga alam. Baka iba, may kumakain na ba kayo ng mga kakaibang pagkain na hindi naman natin yung kinakain, pero natutunan na rin. Yan. Well, meron pong transition, ano, kaya bakit nagkaganon hanggang sa ating panahon. Pero from the start, it seems that's sufficient, ano? At hindi kaya pwede din nating sabihin, ano, na kung sa panahon ito, ganun pa rin ang gagawin natin, eh, siguro mas magiging healthy tayo. Ano, kung ang kakainin lang talaga natin, eh, puro gulay, prutas, na makukuha lang sa mga halaman talaga. At yung ibig sabihin, natural, raw, na okay, iinit ng konti, steam ganyan, sa halip na yung mga ano na, processed na, manufactured na. And I think, yeah, bumabalik yung iba sa ganoong pananaw, ano, na nakikita na yung mga man-made na mga pagkain ay siya ang pinagmumulan ng maraming problema sa kalusugan ng tao. Okay? Yan. So yun lang po yung mga ilang insight. Kayo po, ano po ang masasabi niyo pa dyan? Ano? Ayun po yung ano, yung from the beginning. Kaya ano, walang pollution doon. Very healthy ang tao. And to the fact is, kung mababasa niyo pa ibang bahagi ng Genesis, eh napakahaba nga po ng buhay ng tao noon. <laughs> Yeah, almost 1,000 ang mga, more than 500 lagi ang sinasabi doon, ang mga 500 years or more ang buhay ng tao. Si Adan po ay ang sabi, naka 930 years siya. Yeah. So pag-aaralan pa natin yan. Wow. Then God saw everything that He had made, and indeed it was very good. So the evening and the morning were the sixth day. <laughs> So I hope, kagaya ko ay meron ding sense of excitement kasi sa inyong puso, o sense of appreciation sa paglikha ng Diyos, lalo na sa mga tao. Tayo pong lahat ay galing, siyempre, kay Adan at kay Eva, and then eventually, nagkakaroon pa ng mga kakaibang events, ano, eventually, through the clan na ni Noah, nagmula ang tao. So yun po yung mga dadaanan pa natin, ano, sa ating mga pagbubulay na ito. Pero dyan po, can you imagine ano, how much yung power ng Diyos, no? And yung lahat ng nilikha niya ng Diyos ay sinusustain niya. Even now, even today. Sinusustain niya ng mga pagkain. Ang Diyos po ang patuloy nagpapasikat ng araw, nagpapadami ng mga isda sa karagatan, ng mga ibon at ng mga animals din, ng mga puno, ng mga halaman na pagkain ng tao. No? Ngayon nga eh, mga ilang uri ng animals ginawa na rin pagkain ng tao, lalo na chicken, pig, ano, mga cattle, which is meron na rin po naman talagang allowance doon ng Panginoon. No? Pero just to point out, ano, kung siguro kung babalik tayo sa original design, intention ng Diyos, maybe magkakaroon ng sabihin nating revolution sa ating pagkatao, sa ating kalusugan, something na magkakaroon ng mabuting dulot o improvement. Well, siguro hanggang dyan lang muna po. Na I think, so, salamat po mga taga-tunghay, mga kamag-aral at kabulay sa salita ng Diyos, ang mga patuloy na magpasalamat tayo sa Diyos, ano, at magpuri at tayo sumamba sa Kanya lamang, no? Siya na lumikha sa lahat at nagbigay ng ating buhay. Huwag po nating sasambahin yung mga iba pang nilikha, ano, kundi pamamahalaan ng tao yon, no? Ang sasambahin lang natin ay ang Diyos. Sa Kanya lang tayo mananalangin, ano? Hindi po sa kapwa-tao lang din ang mga namatay na. Yun po ay idolatry. Iisa lamang po ang Diyos na may tatlong persona na dapat makatanggap ng ating pagpuri, pagsamba at pasasalamat. Salamat po, pagpalain muli kayo ng ating Panginoon sa araw na ito at patuloy mga po ay maibahagi nyo. Kumari po, ay i-like nyo po itong ating video na to, kahit yung mga nauna, mag-subscribe na rin po kayo para at pwede nyo pong i-share sa iba para sila rin po ay makarinig, no, ng mga ganitong pagtalakay sa salita ng Diyos at mabahagi lang din ng mga pagpapala buhat sa ating Panginoon. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat.